Hi mga Mahadera, nandito po kami ngayon sa Sariaya, Quezon, and makikita po ninyo dito may intersection. Ito po ay diversion road. Tapos ito naman yung papunta ng palengke ng Sariaya. And as you can see guys, wala siyang any um, ito, palatandaan na may intersection dito. So dapat meron ditong yellow square box ba yun? Yung para may, uh, makita ng mga driver na intersection siya. Or any sign na may intersection, wala. So dapat malagyan nila para safe lahat ng mga motorista, lalo-lalo na yung mga hindi taga rito. Dito mga Mahadera, kung hindi mo kabisado itong kalsada na to, is prone sa accident. Kasi wala siya talagang sign na meron ditong intersection. Kahit man lang sana yung square box. Yung orange or yellow square box ba tawag doon? Or any traffic sign. Yan. So wala talaga. Sasakay na ako. Tingnan mo naman mga Mahadera, sobrang baba. Aabot na yung, yung sidecar doon sa semento. So ngayon mga Mahadera, ayan, itatry na namin tumawid. And syempre, stop, look, and listen. <laughs> Sabay ganun eh, no? <laughs> Ano to? Release ng tren. So ayan mga Mahadera, medyo nakakatakot siya. So kailangan lang talagang mag-ingat ang mga motoristang dadaan dito. Ayan. Mabibilis pa siya kasi diversion mga Mahadera. Ayan. So bumili kami ng dalawang manok at itatry natin sa later. Ang maganda nga pala dito, pag naka-tricycle kayo, pag pababa na kayo, pabalik na kayo dun sa bahay na sa Tumbaga Dos, ay libre na yung gasolina, patay na yung makina mga Mahadera. O, wala nang ano yan. Ano tawag doon? Wala nang kinoconsume na gas. O, diba? Single way lang yung magko-consume ng gas. Taray. Pababa kasi siya. And meron din ditong mini talipapa or talipapa na mismo yan. Yan. So, medyo malayo pa kasi yung palengke. Ayan, may mga tindang live na mga isda pa, tilapia. O, diba? May, may, may mini palengke sila dito. Ah, diba? Naray Mahadera. Oh. Sarap talaga dito sa province, no? Sarap tumira dito kung may maganda ka ding work. Pero kung wala, kailangan mo maghanap.
Thank you for watching mga Mahadera!